Sa gilid ng masukal na kagubatan ng Barangay San Pablo, may isang karinderyang kakaiba ang usap-usapan ng mga tao, ang karinderya ni Aling Marta. Sa unang tingin, tila karaniwang karinderya lamang ito. May mga karinderyang ulam na laging mabenta, adobo, sinigang, kare-kare, at kaldereta. Ngunit ang bumibisita rito ay madalas hindi na nakikita pang muli. Isang gabi, nagpasya si Nardo, isang batikang mananahi, na subukin ang karinderya. Marami na siyang narinig na kwento tungkol dito, pero ang usisa niya ay mas malakas kaysa sa takot. "Hindi ko alam kung chismis lang o totoo," sabi niya sa sarili, "pero ako na mismo ang mag-imbestiga." Pagdating niya sa karinderya, sinalubong siya ni Aling Marta. Payat ang babae, mahaba ang buhok, at tila may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. "Nardo, ikaw pala. Halika't tikman mo ang espesyal kong kaldereta," anya sabay ngiti ng pilit. Habang kumakain si Nardo, napansin niyang iba ang lasa ng karne. "Anong karne ito, Aling Marta? Napakalambot at kakaibang sarap," tanong niya. Napangiti si Aling Marta, ngunit hindi sumagot. Sa halip, inabala niya si Nardo sa iba pang putahe. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting napansin ni Nardo ang mga kakaibang detalye. Sa sulok ng karinderya, may mga piraso ng damit at sapatos na tila pag-aari ng iba't ibang tao. Ang mga ito'y mukhang pag-aari ng mga nawawalang residente ng kanilang barangay. Nang maramdaman ni Aling Marta na nagdududa na si Nardo, bigla niyang nilabas ang tunay niyang anyo. Ang kanyang mukha ay humaba, ang mga kuko ay tumulis, at ang kanyang ngipin ay naging matatalas na parang pangil. "Hindi ka na makakalabas ng buhay dito," sigaw niya. Ngunit mabilis si Nardo. Hinugot niya ang dalang balisong at inatake si Aling Marta. Sa isang iglap, nakatakas siya palabas ng karinderya habang humihiyaw ang aswang sa galit. Kinabukasan, napuno ng usap-usapan ang barangay. Isinumbong ni Nardo ang nakita at sama-sama nilang sinunog ang karinderya. Ngunit nang balikan nila ang lugar matapos ang sunog, wala na roon ang labi ni Aling Marta. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung nasaan na si Aling Marta. Ngunit ang mga tao sa Barangay San Pablo ay tiyak, hindi na sila basta-basta magtitiwala sa karinderya na hindi nila lubos na kilala.